Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Yung anxiety guys, umaatake siya pag tag-init. Yes, ako po ay nakaranas ng anxiety ng mahabang panahon. So pagka tag-init or summertime, um, actually umaatake siya sa akin. Sa aking karanasan guys, mas nag, uh, mas anxious ako pag mainit ang panahon. Ewan ko guys sa inyo kung nararanasan nyo, pero sa observation ko sa maraming taon, pagka mainit, pagka sa labas, um, sobrang init at humid, umaatake sa akin ang anxiety. So ano nga ba ang dahilan kung bakit natitrigger ang isang anxiety sufferer pagka mainit? Usually guys, natitrigger yung anxiety natin because yung heat, tumataas yung cortisol natin, yung stress hormone na tinatawag. So pag alam natin, nararamdaman natin yung katawan natin mainit na and then humid pa, pag lumalabas tayo, lalo tayong nakakaramdam ng mga physical symptoms ng anxiety. So sa akin guys, sa aking karanasan, may mga technique akong ginagawa para hindi ako magkaroon ng anxiety symptoms during summertime. So sa akin guys, stay hydrated. Um, maraming tubig dapat, kahit na hindi summer, pero pagdating sa summer guys, kailangan dagdagan pa natin yung tubig kasi pag dehydrated tayo, the more na tumataas yung cortisol level natin or yung stress level or stress hormones natin. Um, so yung mga pagkain na nakaka-dehydrate, kagaya ng mga soft drinks, ng mga caffeine, um, iwasan ninyong kainin or inumin yung mga yun sa tuwing summertime kasi hindi siya nakakatulong pagka, um, dehydrated ka. So make it sure na maraming tubig kang naiinom kasi pag mataas yung cortisol level ng isang may anxiety, tumataas din yung blood pressure. Yung blood pressure, pati yung blood sugar tumataas din during summertime. And then yung chest tight, actually nagkaroon din ako ng cardiophobia kasi pag summertime, pag umiinit yung katawan ko, nagpapawis ako ng marami, tumataas, natitense ako, so tumataas yung, yung blood pressure ko, and then yung nara- nakakaramdam ako ng chest tight o pananakit sa dibdib. So hindi siya maganda guys kapag uh, sobrang init. Pero sa aking karanasan, hindi, hindi po din maganda na umiwas ka sa mainit. Kasi kailangan if ilabanan mo yung pakiramdam na na-stress ka sa sobrang init. Um, unti-unti mo dapat nilalabanan yun guys, na kailangan ma- ma-manage mo yung kahit na mainit ang panahon, kahit na pupunta ka sa labas. Kasi hindi mo dapat guys i-stop yung buhay mo dahil sa anxiety. Kasi karamihan sa atin sa mga may anxiety, pag nakakaramdam ka ng physical symptoms, Ini-stop mo yung buhay mo kasi dun nakapokus ka sa nararamdaman mo. So, pag meron kang nararamdaman during the summertime, anxious ka, kailangan labanan mo yun guys. Pero kailangan alagaan mo din yung sarili mo, kagaya ng pag-inom ng maraming tubig, stay away sa, sa mga alak, sa kape, sa mga so- soft drinks. Kailangan guys, puro tubig lang yung inumin nyo. Instead of drinking yung mga juice, yung mga soft drinks, stay hydrated. And then, stay away from the caffeine guys. And then, one of the thing na, na nakatulong sa akin, especially sa summertime, is yung cold shower. Cold shower, nakakatulong sa akin guys. Lalo na dito sa probinsya, pag na, nasa probinsya ako, minsan, um, naliligo ako sa ano, naliligo ako sa may bumba. So malamig yung, yung tubig. So nakakatulong siya sa katawan ko para ma-refresh. So instead of tataas yung high cortisol ko, um, na, nami-maintain ko yung, yung good cortisol na tinatawag. So, ang isang may anxiety guys, nagkakaroon ng hypersensitivity. Ibig sabihin guys, maselan yung sa katawan natin. Pag may, um, pag mainit, nagre-response agad yung katawan natin. Pagka pinagpapawisan tayo, nagre-response agad na parang hirap kang huminga, parang hirap ka sa sobrang init, natitense ka. Minsan, hindi mo alam kung sa, sa sobrang pawis mo, minsan ang daming tulo ng pawis. Pa- parang feeling, feeling ko guys, pag sobrang init, sobrang ang dami ng pawis, feeling ko hindi ako makahinga. Kaya very affected ako sa, sa init. Pero namamanage ko na siya ngayon guys, kasi kailangan kasi sa may, mga may anxiety, kailangan labanan mo siya. Yun yung technique talaga guys, labanan mo. Um, pero make it sure guys na wala kayong sakit sa puso or wala kayong high blood, kasi it's, it's not also good sa mga may anxiety pagka mainit. So pag wala naman kayong mga problem na ganon at meron kayong anxiety, dapat labanan nyo guys yung pakiramdam nyo na na-stress kayo, natitense kayo, kayo sa sobrang init. And then, um, yung, yung heat kasi guys, yung heat ng, ng, na nakukuha natin during the summer times, Um, dahil sa sensitive yung katawan natin, sensitive yung skin natin, sensitive yung pakiramdam natin, sensitive pati yung mata natin. Kailangan guys, um, gumamit kayo ng mga sunglasses pagkalalabas kayo. Kasi yung mata, minsan, sa tingin mo, uh, masyadong maliwanag. So, uh, pagka tumaas yung high, high cortisol na tinatawag, yung stress hormones, nag-iiba yung pakiramdam mo, so nahihilo ka, mamay sasakit na yung ulo. So, iwasan yun guys para ma-maintain mo or ma-manage mo yung anxiety mo during summertime. Um, yun lang guys ang mai-share ko tungkol doon sa um, anxiety na umaatake tuwing tag-init. And I hope nakapulot kayo ng aral, and I'll see you guys on my next video. Bye!